Isipan mo naman mag-business.
Naisip ako mag-business, bossing, kasi kapag nasa bahay lang ako, parang ano eh, ang bigat lang ng katawan ko, hindi ako nakakakilos, bossing. Wala exercise.
Yun. Ayos yung exercise mo, ha.
Para, oo, bossing, para makatulong na rin kay Herman.
Yun, okay yun. May free test ba tayo dyan?
Meron tayong free taste dito, bossing. Kaso, pipitas pa tayo sa puno.
Yun lang, aray ko.
Aray ko!
At ayun na nga mga call goods, sa paglalakad ko nga dito sa kahabaan ng Carriedo, naispatan ko yung pinsan ni Neneng B. Yan, nagtitinda ng food trip dito. Tikman natin kung ano yung mga pagkain niya. Bossing, magandang araw.
Bossing!
Di, di ba ikaw yung pinsan ni Neneng B?
Ako yung pinsan ni Neneng B, bossing.
Ano pangalan mo, boss?
Ivan po, Ivan B.
Ivan B, ano ba yung mga ino-offer mo dito?
Meron tayo ditong avocado con yelo, boss, oh.
Avocado kong yelo.
With Milo.
Ta Tapos,
With Milo, bossing. Meron tayo ditong pancake.
ayun, pancake.
Di lang nakapagluto.
Magkano naman yung avocado kong yelo mo?
Avocado, bossing.
Magkano naman yan?
May fifty, may seventy, ganun pa rin.
O sige pa order. Gano'ng katagal ka na nagtitinda dito, bossing?
Magdadalawang buwan na po, bossing. Simula nung bakasyon, yun.
Ah, ah dahil ano, ano, walang pasok, no?
Walang pasok, dito na lang muna ako.
Pero nag-school, nag-aaral ka pa.
Opo.
Anong year ka na?
Grade ten po.
Ah, grade ten. O sige, pa-order ako, bossing. Mukhang masarap yan eh. Sakto naman.
Sarap talaga to.
Medyo mainit pa.
Mainit talaga, mas fresh pa sa business.
Yun. Nakakatuwa naman, no? Dumidiskarte yung pinsan ni Neneng B.
Ay, talaga naman.
No, nakakaubos ka naman.
Boring lang kapag sa bahay eh. Nakakaubos naman, bossing, saktuhan lang.
Anong oras ka nga pala nag-start magtinda dito, boss?
Mga alas diyes, bossing, nandito na kami. Hanggang alas nuwebe.
Ah, yun, no? Bali nilagay mo asukal.
Sukal yan, bossing, pampatamis.
Yun. Tapos yan, gatas.
Gatas.
Yun, no? Tapos, condense.
Condense, pampa, para pampabalance ng lasa, bossing.
Ayun.
Siyempre, di mawawala dyan yung leche flan.
Ayun, no? Ano yan? Homemade yan, boss? Kayo mismo gumawa?
Hindi, bossing, binibili na namin to kapag kasi sa sa unit masyadong matrabaho, bossing.
Ah, binibili lang. Okay, sa bagay, oh. Yun, no? Magkano seventy, boss?
seventy lang yan, boss.
seventy, oh. Ganito kalaki, oh. Ayun, oh. Solid, oh. Tikman na natin. Boss Ivan, saan nga pala to malulocate sa mga gustong pumunta sa iyo?
Wala. Andito na tayo sa tapat ng Mister Mister Donut, bossing. Kitang-kita na sa gilid ng burger lang.
Ayun, sa katabi lang siya ni, ano, malapit kay Neneng B.
Neneng B lang.
Ayun, salamat, bossing.
Thank you, bossing.
Boss Ivan, ano ma-advise mo sa mga kabataan na gusto ka rin gayahin?
Gumaya kayo, basta huwag niyo lang kakalimutan yung pag-aaralan nyo. Tapos mahalin niyo yung mga magulang nyo habang nandyan pa. Kasi kapag nandyan na yan, nasa huli ang pagsisisi, mga bossing.
Ayun, salamat, bossing. Napakagandang mensahe.
Boss Ivan, bakit naisipan mo naman mag-business?
Naisip ako mag-business, bossing, kasi kapag nasa bahay lang ako, parang ano eh, ang bigat lang ng katawan ko, hindi ako nakakakilos, bossing. Wala exercise.
Yun. Ayos yung exercise mo, ha.
Para, oo, bossing, para makatulong na rin kay Ermat.
Yun. Okay, yun. Okay, good luck sa'yo, bossing.
Thank you, boss.
Boss Ivan, ano tawag dito?
Boss, avocado con yelo, boss.
Yun.
Pampalamig ng ulo.
Yun, pampalamig ng ulo, try natin. Avocado con yelo, mukhang masarap eh. Yun mga ka-all goods, nandito tayo sa may Carriedo. Dinayo na natin si Kuya Ivan. Yung pinsan ni Neneng B. Yung nagte-trending dito na Ivan B. Yan. Bali, ang tinda niya dito, avocado con yelo. Yan. Tapos meron pa siyang tinitinda dito na pancake. Pero ito yung natripan natin dahil mainit ngayon. seventy pesos to, yung ganito kalaki. Ang dami na rin. Kaya try natin. Bali, ang nilagay niya dito, avocado, tapos gatas, saka yung ano, may toppings siya na leche flan. Yan. Tikman na natin, guys. Saktong-sakto to ngayon dahil mainit ang panahon ngayon. Pampakalma, pampalamig ng ulo. Yun, ang sarap nyo. Alam nyo guys, favorite ko to, at avocado, kaya yung nakita ko, eh talagang napabili agad ako. Namiss ko yung avocado. Sarap. Ang maganda dito, sakto-sakto lang yung timpla niya. Hindi masyadong matamis. Yun o, avocado. At ang dami niyang nilagay na avocado. Halatang hindi tinipid oh. Hmm, sarap. Kaya ito napili ko guys kasi healthy tong avocado. Hmm. Sarap oh. Suportahan natin yung mga small business, lalo na yung mga ganitong kabataan na nagsusumikap at tum- ayaw tumambay sa bahay. Gusto nila dumiskarte. Nakakabilib talaga yung mga ganitong klaseng kabataan. Kaya saludo sa mga ganitong kabataan na magsusumikap sa buhay. Sarap. Ayun, no? Ang galing magtimpla ni Kuya Ivan. Sakto lang yung timpla niya. Hindi nakakaumay. Manalo, quality.